Good morning, guys. Good morning. Good morning, good afternoon, or good evening. Kung saan mang lupalop makarating itong aking video. Sa muli, ito, may update lang. Alam nyo guys, kahit umulan man o umaraw, ito yung way na dinadaanan ko guys. Oh, tingnan nyo guys, sa pagkaganda. Ganda ng way, ganda ng view. Ayan. So this is it guys. Thanks guys for watching, and huwag kalimutan mag-iwan lang po ng bakas. Maraming salamat.